Naparom tuloy ako dito Paquito mga doy, kaso ang ginawa ng Jawhead parang nanggulo lang naman tao ning tawanan eh.
Kasi nawala na sa isip ko eh. Hindi ko na kasalanan yon, no?
Doon man tuloy siya sumama sa ML, di yung XP lane namin mga doy bakante. Kaya ang ginawa ko na lang dito mga doy, pumunta na lang ako sa XP lane. Ako na lang yung tao mag-adjust ani. Sabton ko na lang yung pangutok ng Jawhead na yan mga doy. Pero bago ang lahat mga doy, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulatin tao na sabihan pa kita. Silvana pa yung tao yung katapat ko dito mga doy. Maglisod talaga tayo pero okay lang kasi sanay naman tayo sa lisudan mga doy. Sugurin ko nga sana yung Silvana mga doy, kaya lang na-realize ko, uy doy, bumakyard ka na, bumakyard na nga ako eh. Kaya ang ginawa ko mga doy, binalikan ko para makatulong ako mga doy, pero huli na ang lahat mga doy. Peligro ang kabutang ko, buti na lang talaga yung flicker ko, tinulak ako mga doy. Tapos sinulod nila ako dito, kaya ang ginawa ko mga doy, iniligtas ko yung sarili ko mga doy. Kaso hindi rin talaga kaya ng pangginhawa ko mga doy. Binanata na pala ni Alucard yung turtle na to dito mga doy, kaya tumabang ako. Siyempre roam ako tapos XP lane. Oh, saan ka pang mga ganyang galawan mga doy? Hindi lang pang pamilya, pang abroad pa. Saan ka pa? Humigda na sila. Namili man sana akong item dito mga doy, kaya lang ginulat man in taon ako nitong mage na to. Pakalit man di ay. At dahil wala akong katapat dito sa lane mga doy, ay yung tore na lang dito pinahiga ako. Tapos ang ginawa ko naman dito, nag-clear ako ng minions mga doy, tapos lilipat tayo sa mid lane. Dito na naman tayo magbasag. Mas importante yung tore na to mga doy kaysa kill na yan. Yan ang tandaan nyo. Time is gold ba mga doy. Nag-damage pala ako dito na mga doy kasi kailangan ko nang mag-damage. Kasi pag ituloy ko pa yung pagpakunat mga doy, mahirapan talaga sila niyan kasi magahion yung bukog ko. Kaya okay lang. O, kita nyo? Dito ginulat ko yung Leslie mga doy. Sa sobrang gulat nga yung tao ng Leslie dito mga doy. Humiga na lang yung taon siya. Pagod siguro yung si Leslie mga doy.
Masama ang tabas ng dila mo ah. Bakit ba?
Mukhang pagod ka na eh. Kailangan mo ng konting pahinga.
Siyempre, tago muna tayo sa tanglad. Maniid muna tayo sa kapiligiran natin mga doy kung anong meron. Kasi pag may pakita dyan, ay sa tubig ilista na yan mga doy. O, kakasabi ko lang, uy, bakit dumaghan man hinuan sila? Moy kadakong sipyat. Takihin na daw yung malaking mananap mga doy. Kaya dumali-dali na ako dito. Agoy, kaya andito si Leslie mga doy. Inisa ko lang yung taon talaga siya. Tapos yung Silvana, lumugpot. Lumugpot lang din talaga mga doy. Nakalimutan ko na sana yung ginawa ng Jawhead na pangluloko sa amin mga doy. Kaso binalibag maninuan niya ako. Kabumalik tuloy yung inis ko sa kanya mga doy. Kasi naglipong-lipong ako sa ginawa niyang pagbalibag sa akin.
Kaya yung lipong ko natuluyan talaga mga doy. Pagka walay batasan talaga yung jawhead na yan mga doy. Ka, bumanat na yung hanabi namin mga doy. Wala na gyud, di na mapugngan. Guba yung tore nila.